Dismayado ang direktor ng Al Qalam Institute ng Ateneo de Davao University sa ginawang pagsuspende kay Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga dahil lang sa umano'y disorderly behavior sa kanyang mga social media posts laban sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno. Narito ang balita ni Prince Tripoli.
Yung ganyang ginawa ng Kongreso ay hindi makakabuti sa ating demokrasya. Kasi yung mga dissent, no, yung kasalungat sa administration na pananaw at yung mga expose na ginagawa niya ay parang they're threatening him, no, or threatening anyone na maging critical, no, sa ating gobyerno.
Iyan ang reaksyon ni Mussolini Sinsuat Lidasan, direktor ng Al Qalam Institute ng Ateneo de Davao University sa pagsuspende kay Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. Sa plenary session ng Kamara noong Lunes, 249 na kongresista ang bumoto para patawan ng 60-day suspension ang batang mambabatas, alinsunod sa rekomendasyon ng House Committee on Ethics and Privileges. Ang suspensyon ay naugat sa disorderly behavior nito dahil sa kanyang social media post laban sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno. Bukod sa suspensyon, inatasan din si Barzaga na burahin ang mga naturang post sa kanyang social media. Para naman kay Lidasan, ang mga pahayag ng mambabatas ay bahagi ng karapatan ng bawat Pilipino sa malayang pamamahayag.
Nasa demokrasya naman yan na kapag may mga, as mentioned, we have the freedom of speech, no? And no one should stop us from doing it kasi hindi naman siya violent eh. Hindi na wala naman siyang nilalabag na batas, no? Kung ethical lang pinag-uusapan, I'm sure marami pang mga ibang issues na mas dapat yun ang sinususpend nila.
Naniniwala rin ito na may kabaliktarang epekto ang tila ginagawang pagpapatahimik kay Congressman Kiko.
Historically, ang human, no, ang human nature, ang tao ay hindi takot, no? The more mo siyang pinagbabawalan, the more mo siyang sinusuppress, ay lalong lumalakas yan, no?
Makita rin anya ngayon ng publiko na imbis pag-aral at imbestigahan ang mga malalaking isyu na kinakaharap ngayon ng gobyerno ay inililihis ito sa mga maliliit na isyu. Dagdag pa ni Lidasan, dapat mas pagtuunan ng pansin ng Kamara ang mga kapwa nila mambabatas na nababanggit sa anomalya sa flood control projects. Samantala, kabilang sa mga bumoto ng hindi pabor sa pagsuspende kay Barzaga sina Batangas Representative Leandro Leviste, Quezon City Representative Bong Suntay, Sagip Party List Representative Paolo Marcoleta, Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando at Bagong Henerasyon Representative Robert Nazal. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kong Mahal, Prince Tripoli, SMNI News.